Diwata Pares Overload. Guys, may kukwento ko sa inyo. Trending ang Diwata Pares Overload yan sa Diokno Boulevard sa Pasay. Dagsa-dagsa ang pumupunta, nais kumain. Una dahil napaka-affordable. 100 pesos, meron ka ng pares. Lechon kawali, chicharon bulaklak, sarap ha. Tapos may unli sabaw, may unli rice, at may libre pang soft drinks. Naitanong sa kanya na isang magsisimula rin ng ganitong negosyo kung hindi ba siya lugi sa 100 piso. At ang sabi niya, for the love na yon. Which means, alam niya na kailangan niya gawing affordable, pero ito na rin ang kanyang tulong sa kapwa. So ito rin pala ay Diwata Love Overload. Sa John chapter 15 verse 7 to 19, narinig natin ang bilin ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Kung paano ako minahal ng Ama, gayon din naman minamahal ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Remain in my love. At nag-iwan siya ng utos. Love one another as I love you. Kaya kung sino palang nakakikilala sa pag-ibig, nakakakilala sa Diyos. Nais kong makita yung buhay ni Attorney Rene Saguisag, our ex-senator na pumanaw. Buhay ng katapatan sa pananampalataya sa Diyos, pero buhay din inalay niya para sa pakikipaglaban sa karapatang pantao, human rights, at sa dangal ng tao. Saludo tayo. Ito ang pag-ibig na ipinahayag sa pamamagitan ng pagtatanggol sa kapwa. Manalangin tayo. Lord, salamat sa pagbubukas mo sa amin ng iyong pagmamahal. Nawa, sa pamamagitan mo, matuto rin kaming magbukas ng aming sarili para magmahal ng aming kapwa. Amen. Paki-like, paki-share po ang ating FB at TikTok account at pakitanda, all is grace, so be a blessing. GBU, God bless you.